Buhay na sahod na 1,200 pesos a day. Ito yung kailangan ng isang pamilya para mabuhay ng disente. Pangalawa, bill para sa sapat na budget sa edukasyon. Dapat maging katumbas ng 6% of GDP. Pangatlo, libreng serbisyong pangkalusugan. So dapat ang kalusugan parang edukasyon, no, na libre para sa lahat dahil karapatan ito ng bawat Pilipino. Pang-apat, yung Genuine Agrarian Reform Bill. Ito pa rin talaga ang pinakarekisito para tunay na umunlad ang agrikultura sa ating bansa. Sunod yung Anti-Dynasty Bill. No? So nakita natin, lalo na nitong nakaraang eleksyon at sa komposisyon ng kasalukuyang Kongreso halimbawa, namamayagpag talaga ang mga political dynasty. So panahon na para i-implement yung mandato ng konstitusyon ay pagbawal ang political dynasties. Tapos meron tayong resolution for an independent, truly independent foreign policy. Ang kailangan dito, ang rekisito dito ay ang abrogation ng Mutual Defense Treaty, Visiting Forces Agreement, EDCA. Itong mga kailangan para maging tunay na independent ang ating foreign policy. Tapos, nandyan din yung, of course, yung mga para sa teachers natin, yung 50,000 peso entry-level salary for teachers. Para sa mga lahat ng government employees, yung pagpapataas ng yung tinatawag na pera, parang cost of living allowance yan. Napakatagal na, 2,000 pesos lamang yan. Nais natin gawing 5,000 pesos a day. Tapos isang clamor din ng mga government employees yung lowering of the optional retirement age to 56 years old. So nag-file tayo ng bill na yan. At kasama rin sa final natin yung yung divorce bill. So yun yung mga 10 unang bill na final natin ngayon.